Sa pagnanais na mahimok ang mga kabataan na tingnan ang kahalagahan ng siyensya, naglunsad ang Department of Science and Technology ng Techno Tours. Kung ano yan, alamin natin sa report ni Rod Lagusad.
Para mas mahikayat pa ang mga kabataan sa larangan ng science, nagsagawa ng tinatawag na Techno Tours ng Department of Science and Technology sa Regional Science, Technology and Innovation Week sa Antique. Ito'y para hindi malimitahan ang pagkatuto ng mga mag-aaral.
For us, napaka-effective po na matutunan nila yung isang facility or matutunan po nila yung iba't ibang mga technologies by actually bringing them to the actual places where these things are happening. No? Dalhin natin sila sa actual laboratories, dalhin natin sila sa actual projects, and first hand po makikita nila kung paano talaga nag-ooperate itong mga facilities na ito.
At kabilang sa pinuntahan dito ay ang Sibalom Techno Hub na nabuo sa tulong ng Food Nutrition Research Institute. Dito ay bumubuo sila ng iba't ibang mga produkto, gaya ng cookies at pulburon na gawa mula sa pinaghalong munggo na may protein at bigas na may carbohydrates at kung saan kilala ang Sibalom, ang rice granary ng Antique. Kasama din dito ang Enhanced Nutribun na may halong kalabasa. Malaking tulong din sa kanila na may mga lokal na pamahalaan na tumatangkilik sa kanilang mga produkto.
It's a big income, a big project also kay uh, though we hire the skilled workers, about sixty persons, it really creates job sa mga graduates namin. Kasi gusto nga namin all over uh, all over Philippines dapat ma ma-introduce talaga itong ano itong products. It's not just that we could create jobs to diff- uh, sa mga tao dito sa Antique, but really to help help yung mga malnourished children all over Philippines.
Bukod dito, nagtungo din ang mga mag-aaral bilang bahagi ng tour sa Centralized Analytical Testing Laboratory. Ito para mabigyan ng pagkakataon ng mga ito na makita ang loob ng isang laboratory at maging pamilyar sa mga aktibidad na ginagawa dito.
Ito yung laboratory arm of all the research centers, no, where we conduct uh, different uh, test, uh, we offer different services, laboratory services such as testing services, use of facilities, and also uh, researchers and students can conduct their experiments and laboratory uh, analysis.
Ang mga mag-aaral natuwa sa kanilang pag-ikot sa loob ng University of Antique.
Actually, as a transferee, I'm really amazed on how the University of Antique able to uh, have these kinds of facilities and uh, projects. And Uh, it also shows, it showcased the creativity of the Filipinos as well.
I, I like this year because like you can see like so many you like learn new, new things like here, and you read, read a lot about them, and I didn't know a lot of them, and so I learned a lot here.
Sa bahagi ng D O S T, maganda na bata pa lang ay makita na ng mga ito ang kahalagahan ng science, lalo't sa tulong nito ay maaring maresolba ang mga problema ng bansa at makatulong sa socio-economic development. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.